LDR noon pero married couple na ngayon. Hi, it's your Manang Jessabelle and welcome sa unang episode ng aming A Day in Our Life
as we embrace our married life here in Canada.
As a newcomer, ay marami akong dapat asikasuhin tulad na lang ng health cards, SIN number at yung sa bank registration ko. Pero hindi ko magagawa ang lahat ng yan without si husband. Kaya ito, nag-leave siya ng one week. Pero since malapit lang naman yung pupuntahan namin dito sa Parliament ay hindi namin sinayang yung pagkakataon na makapasyal dito. Kaya tara, samahan nyo kami sa unang gala namin. Pero bago ang lahat ng yan ay kamustahin muna natin ang unang gabi ni Ali. Ito yung first night namin at mukhang feel at home talaga agad ang baby. Tawanan kami dahil kusa siyang humiga dito. Kinaumagahan naman, second day namin. Kahit lamig na lamig ako ay lumabas ako ng balcony para silayan yung neighborhood namin. Marami kaming katabi na mga establishment. Downtown daw to or heart ng Rockland kung tawagin. 2 to 5 minutes drive away lang to sa company ni husband. And walking distance lang din sa mga pwede kong pasukan. Ito naman at pagpasok ko ay nag-aabang na nga sa akin si Ali. At eto sana everyday kilig with Mr. Kasi ayaw niya pa akong paggawain, siya daw ang magluluto ng almusalan namin. Gumawa lang siya dyan ng pansit canton at ng sunny side up egg. Nung matapos na siyang magluto ay nag-prepare naman ako ng kape. At yun naman ang bagay na gustong gusto niya, yung ipinagtitimpla ko siya ng kape. Hindi siya dati mahilig sa coffee, lalo na yung walang creamer o gatas. Pero ngayon nagulat ako, black coffee talaga. Ito yung unang breakfast namin together dito sa Canada kaya na-captured ko talaga. Ganun yata kapag matagal na LDR or bagong kasal, every moment special. And lahat ng first time recorded sa mind at sa heart. For me, nasa honeymoon stage pa rin kami ng aming marriage. Alam mo yun, parang lahat feels like first time and exciting.
Dahil nga halos one month lang naman kami nagsama after the wedding. Kala ko nga within 4 months ay makakasunod na rin ako sa kanya. Pero naintindihan ko naman na hindi nga ganun kabilis gumawa ng pera. Dagdag pa na isinama din namin yung aming aso. Inaral pa rin namin mabuti kung paano din namin siya madadala.
Dahil nga na-attach na rin kaming pareho at ang hirap ng iwanan.
Ay mo ah. Mahal, ay si Ali.
Eto, kinahapunan ulit, tsaka lang dumating yung luggages. Namiss ko na nga yung first flight ko. Eto, nagkamali pa sila ng check-in ng mga maleta ko. Kaya pala, ang tagal-tagal na namin nag-aantay dun sa carousel ay hindi ko pa rin nakikita yung mga maleta ko. Nagsorry lang sila at sabi kapag hindi na nila na-deliver within that night ay kinabukasan na mga 7 p.m. Kaya kahit gusto namin lumabas ng araw na yan ay hindi kami nakalabas. Dahil nga wala akong mga gagamitin. Salamat nga pala kay Borge na nagpadala sa akin itong Brightest Skin Skincare. Di naman halata na sobrang namiss ni Ali itong kanyang playmate. Dinala ko talaga yan dahil nga bigay pa yan sa kanya ng kanyang lola. Kung napansin nyo kanina ay hindi pa namin nabubuksan ay bukas na kagad yung maleta ko. Medyo may kalumaan na talaga yan at kinakabahan na rin talaga ako na anytime nga ay pwede siyang mabusti. Pero kaysa bumili ng bago ay bumili na lang ako ng cover at saka ng belt. Effective naman dahil kahit bukas na siya ay hindi nalaglag yung mga gamit ko. Tuwang-tuwa naman si husband sa mga pasalubong niya. Salamat daw po sa Roscas all the way from Leyte. Inisa-isa niya talaga kung kumpleto yung mga pinabili niya sa akin. Lalo na nga tong coconut wine.
na sinadya pa naming bilhin sa SM, Dasmariñas, Cavite. Pambigay niya kasi to sa mga Canadian na kaibigan niya dito. At eto na nga lahat-lahat yung para sa kanya. May tuna, may meatloaf, tsaka nga itong roscas. Ako bumili ng mga seasoning like sinigang mix dahil sabi niya marami naman na daw mabibilhan dito. Hindi niya pinalipas ang araw na hindi namin naulam yung CDO Sequest tuna, kaya yung Argentina na meatloaf. Sobrang namiss niya ito kaya naman ganito na lang yung reaksyon niya. Wala na talaga, pagkain pa lang sold na. Kaya naman kailangan ko talaga maglaan ng time para aralin yung mga paboritong ulam nito. Kinabukasan naman, third day namin ay eto, gumayak na kami. Kukuha kami ng health card at ng SIN number ko. Mula nang dumating kami ay ito yung unang araw na lumabas kami. Grabe yung lamig, nakakapanigas talaga ng panga at ng mga kamay. Tipong kapag humihinga ka sa bibig ay para kang nagbubuga ng usok. Kapag ganitong nasa labas ay mas humihinga ako gamit ang bibig. Kasi medyo masakit sa ilong. First time din lumabas ni Ali.
Mochi mochi.
Alam niyo ba, buong biyahe namin ay nakaganyan lang si Ali. Siguro nahihilo din siya at naninibago talaga. Napa-drive-thru na lang kami sa Tim Horton kasi nga medyo maaga talaga kaming umalis. So, hindi na kami nakapag-almusal. Wala kaming appointment sa mga pupuntahan namin kaya for walk-in lang kami. So eto, inagahan talaga namin. First time kong matikman itong Tim Horton na pinagmamalaki niya sa akin and so far masarap naman talaga. Meron din ito dyan sa Pinas pero never ko talagang natry. And here's to more coffee together. Iba talaga kapag may kape sa umaga. Eto na, nung makarating kami sa aming pupuntahan ay iniwan muna namin si Ali dito sa labas. Para siyang baby na ang hirap-hirap iwanan. Kailangan namin bumalik kinabukasan dahil may kulang kaming document. Dahil rushing, hindi na rin kami nakapag-video. At heto, nakabalik na rin kami. Sobrang kinabahan ako dyan kay Ali dahil ito yung first time na maiwan siya sa sasakyan. At heto nga, pagbalik namin ay napakakalat.
Hindi mo naman makakagalitan kapag ganito ka-cute. Pero siya din yung baby na napakataray talaga at bawat dumadaan na makikita niya ay tatahulin niya talaga. Pero walang pagsisisi na nandito na siya sa Canada. Para sa amin, siya talaga yung firstborn baby namin. And she will always be.
Dahil maaga pa, hindi pa kami muna uuwi. Since andito na rin kami sa downtown Ottawa, ay tinake na namin yung opportunity na makapunta sa Parliament. And finally, andito na nga kami guys. Ito yung first time na ilalapag namin si Ali sa snow. Parang ito na rin yung last. Grabe, hindi niya kinaya guys yung lamig. Ito lang talaga yung pinaka-video niya at kinuha na rin namin. Kaya binalot na rin namin siya kagad sa bag niya dahil nanginginig talaga siya. Tingnan niyo naman siya dito, parang hindi natatagal.
Kaya pa?
Hindi pa nga kami nakakarating sa exciting part ay ganito yung itsura niya.
No, kaya pa? Ooh, ooh, ooh. <sighs> Ay, oh, tara na, baka mamatay na yan.
Nanginginig siya.
<sighs> Oh. Oh.
<laughs> Pagka nahanginan siya kasi nanginginig.
<laughs> Tsaka ano.
Napakagaganda ng mga architectures nila dito. Isa daw to sa mga must visit kapag andito ka sa Ottawa. Kumbaga sa Pilipinas ay para kang nasa Malacanang. Masarap sigurong pumunta dito sa summer. So ngayon kasi sobrang lamig talaga. Last Christmas ay dito pumunta sila husband para mag-countdown. Naglakad-lakad pa kami at napakalawak pala talaga nito. Nag-e-enjoy pa sana kami kahit malamig kaso inaalala namin tong si Ali.
Wala. Punta kami sa may apoy. Kaya mo yan, Ali. Kaya mo pa yan. Fight, fight. <laughs> Ano ba itong ginagawa niyo sa akin?
Ang ginagawa nyo?
<laughs>
Nasa bahay lang ako, natutulog.
Ayun, may apoy. Baka masama yan sa ano? Sa baga.
Ano ko lang
Ano yan? Parang may chemical?
Hmm?
Parang ano? Ano ba yun? Nasa kulay red? Masama yan sa baga. Oo.
Nagpicture-picture at video-video lang kami dyan and then naghanap na din kami ng daan pauwi. Sabi ko gusto kong bumalik dito at aabangan ko yung pamumulaklak nitong flowering plants dito sa tabi.
Quebec yun, Gatineau.
Gatineau, Quebec.
Ilog ang naghiwalay sa dalawang province.
Ottawa at Quebec. Quebec.
Tawid pala ng ilog na to ay Quebec na siya. Susunod ay dito naman kami gagala sa Gatineau, Quebec. Meron daw dyan park na pwede kami mag-slide sa snow. Pagbalik namin sa sasakyan ay dito kami dumaan sa may hagdan-hagdan na to. Kahit kahoy lang siya ay napakatibay. Saglit lang talaga kami sa parliament gawa ni Ali. Kawawa naman ng baby, naninigas na talaga. Plano din kasi namin na after nito, pupunta kami sa murang bilihan ng mga pang-winter para ready na talaga tayo sa mga sunod na gala. Paghubad ko ng gloves na to, grabe, namamanhid talaga yung kamay ko na parang nangangate. Salamat sa panunood mga manang at hanggang sa muli. Samahan niyo pa rin kami sa part 2 ng unang gala namin dito sa Canada. Yun lang at maraming salamat. Bye!